Rising star na si Ysa Santos, nirelease ang kauna-unahan niyang pop song. Tagumpay ang launching ng kauna-unahang pop song debut single ng rising star na si Ysa na may titulong Misteryo. Kasabay nito ang pagpe-present rin ng music video ng kanyang debut single na ang producer mismo ay ang award-winning composer na si Vehnee Saturno. Nakilala si Ysa sa genre na kanyang uh, tinatawag na classical music. Kung, kung kaya naman bago sa pandinig sa mga nakakilala sa kanya ang estilo at genre ng kanyang debut single.
I started singing in mini gigs, especially in church, as I do a lot of classical work, like opera. So I did I volunteered in churches and masses. And from there, I started doing proper singing training, like online, and that's how I met um, my coach right now, si Coach Nadine, and si Sir Benny.
Si Ysa ay nakabase ngayon sa Melbourne, sa Australia at nais itong gumawa ng pangalan sa industriya ng musika sa bansa. Mapapakinggan ang Misteryo sa Vehnee Saturno YouTube channel at online music platform nationwide.